Isipin mong may mga lugar sa mundo na ni sa panaginip ay hindi mo iisipin na may mga nakatira pala. Mga kabundukang parang wala ng daan pabalik, mga kuweba na tila gawang sining ng kalikasan, at mga baryo sa gitna ng disyerto, na tila naipit sa pagitan ng kasaysayan at kababalaghan. Ngunit sa bansang China, may mga komunidad na nananatiling nag-e-exist, nakatago, hindi abot ng radar, at sa sobrang kakaiba, pati ang ilang mga Chino ay hindi alam na ito'y umiiral. Handa ka na bang tuklasin ang mga lugar na parang hinango sa pelikula, mga tagong mundo sa loob ng iisang bansa, kung saan ang realidad ay mas misteryoso pa sa imahinasyon? Ito ang mga kakaibang lugar sa bansang China na hindi mo iisipin na totoo, at may mga nakatira pala dito. Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, dahil malaking tulong po ito sa aming mga YouTuber. Mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. The Rainbow Mountains Village. Sa kanlurang bahagi ng China, sa loob ng probinsya ng Gansu, matatagpuan ang isang paraisong tila ginuhit gamit ang makukulay na pintura ng kalikasan, ang tinatawag na Rainbow Mountains Village, na nasa paligid ng Zhangye Danxia Landform Geological Park. Hindi lang ito isang simpleng tourist spot, kundi ito ay isang liblib na pamayanang tila itinatago mismo ng kalikasan mula sa mata ng modernong mundo. Ang mga bundok dito ay kilala sa kanilang natural na makukulay na layers, katulad ng pula, dilaw, kahel, asul at berde, na bunga ng milyon-milyong taong sedimentary rock formations, na tinambakan ng iron at trace minerals. Pero higit pa sa ganda ng tanawin, ang tunay na hiwaga ay ang mga taong naninirahan dito. Ang Rainbow Mountains Village ay may maliit na populasyon, na karamihan ay mula sa mga ethnic minority groups, kagaya ng Uyghur at Hui people, na may malalim na koneksyon sa lupaing kinagisnan nila. Namumuhay sila sa simpleng paraan, katulad ng agrikultura, pagpapastol at paggawa ng mga lokal na handicrafts, ang kanilang kabuhayan. Dahil sa lokasyon nito na napapalibutan ng mabatong bundok, at kakaunting akses sa malalaking lungsod, kaya limitado ang transportasyon papunta dito. Kaya kahit ang ibang mga Chino ay hindi aware sa lugar na ito, na parang lihim na sinadyang hindi ibahagi sa mainstream na lipunan. Ang isa sa pinaka-interesanteng bagay tungkol sa Rainbow Mountains Village ay ang pananampalataya at paniniwala ng mga lokal na may halong animismo, Islam, at Buddhism. Ang kanilang mga tradisyon ay bihirang-bihira na sa kasalukuyang China. Halimbawa, naniniwala sila na may espiritu ang mga bundok at kulay nito, kaya may mga ritual pa rin sila ginagawa upang pasalamatan ang kalikasan. Sa panahon ngayon ng modernong teknolohiya, ang Rainbow Mountains Village ay parang nakalutang sa oras, Tahimik, makulay at puno ng kasaysayan at kultura, na tila hindi pa nababahiran ng modernong mundo. Isa itong lugar na hindi lang kakaiba, kundi isang paalala na may mga bahagi ng mundo, kahit sa bansang gaya ng China, na nananatiling misteryoso at dalisay. Bamei Village. Ang Bamei Village ay isang mahiwagang lugar na matatagpuan sa loob ng lalawigan ng Guangnan County, Wenshan Zhuang, at Miao Autonomous Prefecture, sa probinsya ng Yunnan, China. Isa itong liblib na nayon, na literal na nakatago sa likod ng mga matatarik na bundok, at makikitid na ilog, at ang tanging paraan para marating ito, ay sa pamamagitan ng paglalakbay, gamit ang bangka sa loob ng isang mahabang kuweba, na halos dalawampung minuto ang layo. Parang isang eksena sa pelikula, kung saan kailangan mo muna dumaan sa dilim, bago mo matuklasan ang isang napakagandang paraiso. Ang Bamei ay tahanan ng Zhuang ethnic minority, isa sa mga native tribes ng China. Sila ay namumuhay sa simpleng paraan, katulad ng pagtatanim ng palay, mais at gulay, gamit ang tradisyonal na pamamaraan, at kadalasan ay gumagamit ng kalabaw sa pagsasaka. Walang mga modernong kalsada, malls o cell sites sa lugar, kaya para kang bumalik sa nakaraan. Ang mga bahay nila ay gawa sa kahoy at bato, at ang pamumuhay ay nakasentro sa komunidad, kalikasan, at kultura. Ang kanilang wika, kasuotan at kaugalian ay nananatiling matatag, at hindi nabahiran ng modernong urbanisasyon. Kakaunti lang ang nakakaalam tungkol sa Bamei, kahit na mga kapwa Chino nila. Ito ay dahil sa sobrang isolation ng lugar, hindi ito direktang nararating ng mga sasakyan, at wala rin itong exposure sa social media o mainstream media. Marami ang hindi makapaniwala na may ganitong lugar pa pala sa China, isang bansang kilala sa mabilis na modernisasyon. Ang isa sa pinaka-interesanteng facts tungkol sa lugar na ito ay ang pangalan nitong Bamei ay nangangahulugang cave in the forest, na sobrang akma sa lokasyon nito. At dahil sa pagiging isolated, ang komunidad dito ay may self-sustaining lifestyle, may sariling taniman, ilog para sa tubig, at mga artisan na gumagawa ng sarili nilang kasangkapan. Sinasabing ang lugar ay parang isang Shangri-La, isang mahiwagang paraisong tila hindi naaabot ng modernong panahon. Nujiang Canyon. Ang Nujiang Canyon na kilala rin bilang Nu River Grand Canyon, ay matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Yunnan Province sa China, malapit sa border ng Tibet at bansang Myanmar. Ito ang isa sa mga pinakamalalim at pinakamatagal na canyon sa buong Asya, at kadalasang tinuturing na last secret valley ng China, dahil sa pagiging liblib at hindi pa gaanong napapasok ng modernisasyon. Sa kabila ng kagandahan nito, nananatili itong hindi gaanong kilala kahit sa mga lokal na Chino, dahil sa mahirap itong marating, at matagal na itong isinailalim sa proteksyon upang mapanatili ang likas na yaman at kultura ng mga naninirahan dito. Ang lugar ay tirahan ng mga ethnic minority groups, kabilang ang mga Lisu, Nu, Drung at Tibetan. Ang kanilang mga pamumuhay ay nananatiling simple at tradisyonal dahil umaasa sila sa pangangaso, pagsasaka sa mga terrace field, at pangingisda sa ilog. May ilan pa rin sa kanila ang nananatiling hindi konektado sa teknolohiya at modernong lipunan. Kapansin-pansin ang kakaibang arkitektura ng kanilang mga bahay na gawa sa kahoy at bato, at ang kanilang mga ritual at pananampalataya ay kadalasang konektado sa kalikasan at espiritu ng bundok. Isa sa mga dahilan kung bakit kakaiba ang Nujiang Canyon ay dahil ito ay bahagi ng Three Parallel Rivers UNESCO World Heritage Site, kung saan dumadaloy ng magkakatabi sa loob ng iisang rehiyon ang tatlong dakilang ilog ng Asya, ang Nu River o Salween, Mekong, at Yangtze River. Isa pa, dahil sa matarik at mabundok na kalupaan nito, nagbunga ito ng natatanging biodiversity, na tahanan ng maraming endangered species, na hindi matatagpuan sa ibang parte ng mundo. Ang pinaka-interesting sa Nujiang Canyon ay ang malalim na spiritual at cultural isolation nito. Marami sa mga residente ay nananatili sa kani-kanilang tribal beliefs, at may mga lugar na pinaniniwalaan nilang sagrado, at hindi dapat pasukin ng mga dayuhan. Kahit sa panahon ng makabagong China, may mga bahagi ng Nujiang Canyon na wala pa ring kalsada o signal, dahilan kung bakit ito ay parang na-freeze sa oras. Gangkhar Town. Ang Gangkhar Town ay isang maliit at liblib na pamayanan na matatagpuan malapit sa border ng Tibet at Bhutan, sa loob ng kabundukang Himalayas, sa rehiyon ng Tibetan Autonomous Region, ng bansang China. Isa ito sa mga pinaka-isolated na lugar sa buong bansa, kung saan ang karamihan sa mga tao ay hindi pa naririnig ang tungkol dito, maging ang ilang mga Chino mismo. Ang lokasyon nito ay napapalibutan ng matatarik na bundok, at malapit ito sa Gangkhar Puensum, ang pinakamataas na bundok sa buong mundo na hindi pa naaakyat, kaya madalas itong nalalampasan ng modernong sibilisasyon. Ang Gangkhar Town ay tahanan ng mga katutubong Tibetan tribes na namumuhay sa tradisyonal at espiritual na paraan ng pamumuhay. Karamihan sa kanila ay mga Drokpa, o Bhutanese Tibetan Ethno-Linguistic Group, na kilala sa kanilang debosyon sa Tibetan Buddhism. Namumuhay sila sa simpleng agrikultura, pangangalaga sa mga yaks at baka, at may malalim na kaugnayan sa kalikasan. Marami sa kanila ang naninirahan sa mga bahay na yari sa putik at kahoy, at sumusunod pa rin sa mga ritual ng kalikasan at mga panalangin para sa mga espiritu ng bundok. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi kilala ang Gangkhar Town ay dahil sa matinding geographic isolation at kakulangan sa modernong kalsada at teknolohiya. Bukod pa rito, may mga bahagi ng lugar na tinuturing na banal o sagrado, kaya't bihirang-bihira itong dayuhin, kahit ng mga lokal na Tsino. Pinoprotektahan din ito ng mga lokal na batas ng Tibet at Bhutan, upang mapanatili ang natural at espiritual na integridad ng lugar. Ang pinakakakaibang bagay tungkol sa Gangkhar Town ay ang kulturang tila nanatili sa ibang panahon, na parang nabuhay ka sa loob ng isang lumang alamat. Dahil dito, marami ang naniniwala na ang lugar ay may misteryo at mahika, lalo na't kalapit nito ang Gangkhar Puensum, na itinuturing ng mga lokal bilang isang bundok ng mga espiritu, at hindi pinapayagang akyatin bilang paggalang. Ang kawalan ng impormasyon, teknolohiya at pagbisita sa lugar ay dahilan kung bakit ito ay tila isang invisible town sa mapa ng modernong China. Taklamakan Desert Edge Villages. Sa laylayan ng Taklamakan Desert sa rehiyon ng Xinjiang, China, matatagpuan ang mga tinatawag na Edge Villages, isang maliliit na pamayanang tila nakasabit sa gilid ng isa sa pinakamalalaking disyerto sa buong mundo. Ang Taklamakan ay isang Sea of Death kung tawagin, dahil sa tindi ng init, buhangin, at kawalan ng tubig. Pero ang kakaiba, sa kabila ng ganitong mapanganib na kapaligiran, ay may mga tribo na naninirahan sa paligid nito, sa loob ng maraming siglo. Isa sa pinakatanyag ay ang Uyghur ethnic group, isang Turkic Muslim minority, na may sariling kultura, wika at tradisyon. Ang mga Uyghur at ilang iba pang tribo, kagaya ng Kazakh at Tajik, ay naninirahan sa mga oasis na matatagpuan sa gilid ng disyerto. Doon sila nagtatanim ng ubas, melon, dates at iba pang pananim, gamit ang sinaunang Qanat irrigation system, isang teknolohiyang nagdadala ng tubig mula sa ilalim ng lupa, papunta sa kanilang mga taniman. Ang pamumuhay nila ay payak, at umaasa sa agrikultura, maliit na kalakalan, at gawaing kamay tulad ng paghahabi ng alpombra, at paggawa ng mga handicrafts. Maraming mga Tsino mismo ay hindi alam ang tungkol sa mga edge villages na ito, dahil ang rehiyon ng Xinjiang ay liblib, mahigpit ang kontrol ng gobyerno, at malayo sa urban development ng silangang bahagi ng bansa. Dagdag pa rito, may sensitibong isyu sa politika at etniko sa lugar, kaya hindi ito madalas binibisita ng media o turista. Ang mga village na ito ay para bang nakakulong sa oras, halos walang teknolohiya, at napapanatili pa rin ang sinaunang paraan ng pamumuhay. Isa sa pinaka-interesting na facts tungkol dito, ay may mga nawawalang sinaunang bayan sa ilalim mismo ng disyerto, mga labi ng Silk Road Civilization na natabunan ng buhangin, kagaya ng Nya at Lulan. May mga arkeologong naniniwala na may mga ghost towns pa na hindi nadidiscover sa ilalim ng disyerto. Kakaiba ang Taklamakan Desert Edge Villages dahil ipinapakita nito ang tibay ng tao na makasurvive sa pinakamalalang kondisyon ng disyerto, init at pagkalayo sa modernong mundo, at magpatuloy sa kanilang kultura, kahit unti-unti na itong nilalamon ng panahon at politika.
The Ghost City of Fengdu. Ang Fengdu Ghost City ay matatagpuan sa Ming Mountain sa silangang pampang ng Yangtze River, sa Chongqing Municipality of China. Kilala ito bilang isang sinaunang lungsod na may higit dalawang libong taon ng kasaysayan, at isa sa mga pinakakakaibang lugar sa buong bansa, dahil ito'y pinaniniwalaang gate to the afterlife ng mga Chinese Taoist at Buddhist traditions. Itinuturing itong isang lugar kung saan ang mga kaluluwa ng mga patay ay dumadaan upang hatulan bago sila dalhin sa langit o sa impyerno. Ang kakaiba sa Fengdu ay ang arkitektura, mga rebulto at engravings na hindi karaniwang makikita sa ibang bahagi ng China. Ang buong lungsod ay puno ng mga kababalaghan at nakakatakot na imahe katulad ng mga demonyo, multo, at mga nilalang ng kamatayan. May mga istruktura rito, katulad ng Bridge of Helplessness, Hall of the King of Hell, at ang Tianzi Palace, na nagpapakita kung paano hinuhusgahan ang mga kaluluwa batay sa kanilang ginawa noong sila ay nabubuhay pa. Walang modernong native tribe ang naninirahan dito ngayon, ngunit noon, bago pa ang mga modernong pagsasaayos at muling pagbubukas para sa turismo, may ilang mga lokal na taga-bundok ang nakatira sa paligid ng lugar, na namumuhay sa pamamagitan ng pagsasaka, pangingisda, at paminsan-minsan ay pagtulong sa mga religious ritual. Ngayon, halos mga monk, guides at cultural preservation staff na lang ang naruroon. Isa sa mga dahilan kung bakit kahit ang ilang mga Chino ay hindi aware sa lugar na ito, ay dahil sa lokasyon nitong liblib, at dahil ito'y hindi itinuturing na mainstream destination, sa kabila ng kakaibang kasaysayan nito. Bukod pa rito, ang mystical na tema ng lugar ay hindi kaagad kinagigiliwan ng lahat, lalo na ng mga mas modern o urbanisadong mamamayan ng China. Ang pinaka-interesting facts dito ay maraming naniniwala na ang Fengdu Ghost City ay inspirasyon ng Chinese concept ng afterlife, kung saan dadaan ang kaluluwa sa iba't ibang pagsubok bago makatawid sa kabilang buhay. At heto ang nakakakilabot, dahil lahat ng bisita ay kailangang dumaan sa mga pagsubok, na parang hinuhusgahan din sila, katulad ng pagtawid sa tulay, habang sinusubok ang katapatan at pagkatao, parang live experience ng ancient judgment. Yuanyang Rice Terraces. Ang Yuanyang Rice Terraces ay matatagpuan sa lalawigan ng Yunnan sa timog kanlurang bahagi ng China, partikular sa Yuanyang County, na nasa kabundukan ng Ailao Mountains. Isa itong kamangha-manghang tanawin, na parang hagdang-hagdang palayan sa gilid ng matatarik na bundok, isang obra ng kalikasan at ng libo-libong taon ng sipag at tiyaga ng mga katutubo. Ang mga terrace na ito ay hindi lang basta taniman ng palay, kundi bahagi ng buhay at kultura ng mga Hani people, isang ethnic minority na matagal nang naninirahan sa rehiyong ito. Ang Yuanyang Rice Terraces ay kakaiba, dahil hindi ito basta likha ng modernong teknolohiya. Mahigit isang libo tatlong daang taon nang nililok ito ng mga Hani, gamit ang tradisyonal na kagamitan at pamamaraan. Gumamit sila ng natural na sistema ng irigasyon mula sa mga kagubatan sa itaas ng bundok, at ginawang tila hagdang-hagdang hardin ang gilid ng bundok. Ang bawat terrace ay umaayon sa natural na hugis ng lupa, kaya bawat isa ay may kanya-kanyang kurbada at sukat, na lalong nagpapaganda sa tanawin. Kapag taglamig o bago taniman, napupuno ito ng tubig at nagmumukhang salamin, na sumasalamin sa kalangitan, isang surreal na eksena, lalo na tuwing pagsikat ng araw. Ang Hani Tribe ang pangunahing naninirahan dito, ay kilala sa kanilang simpleng pamumuhay, may sariling wika at kultura, at umaasa sa agrikultura, partikular sa rice farming. Sila ay may malalim na koneksyon sa kalikasan, at nananatiling tapat sa mga tradisyonal na paniniwala, at mga seremonyas. Ang kanilang mga bahay, na tinatawag na mushroom houses, ay gawa sa putik at kahoy, at may natatanging arkitekturang bagay sa klima ng lugar. Kahit ibang Tsino ay hindi masyadong pamilyar sa Yuanyang Rice Terraces, dahil ito ay nasa isang liblib, at mahirap puntahan na bahagi ng Yunnan. Wala rin ito sa mga mainstream na tourist route ng China, katulad ng Beijing, Shanghai o Xi'an. Bukod pa rito, limitado rin ang modernong infrastruktura at komunikasyon sa lugar, kaya hindi ito agad-agad naaabot ng karaniwang turista. Isa sa pinaka-interesting facts tungkol sa Yuanyang ay ang pagiging UNESCO World Heritage Site nito, simula noong twenty thirteen, bilang pagkilala sa pambihirang pagsasanib ng kultura at kalikasan. Isa rin itong patunay kung paano kayang mabuhay ng tao nang may respeto sa kapaligiran. Ang lugar na ito ay simbolo ng pagkakaisa, tiyaga at talino na likas ng mga katutubo, isang buhay na patunay ng sustainable living sa modernong panahon. Mogaicheng. Ang Mogaicheng na ang ibig sabihin sa Tagalog ay lungsod ng mga demonyo, ay isang misteryosong disyerto na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Xinjiang Uyghur Autonomous Region sa China, malapit sa bayan ng Shanshan. Kilala ito hindi lang sa kakaibang tanawin ng mga burol at batong parang mula sa ibang planeta, kundi sa mga kababalaghan at nakakatakot na kwento na bumabalot dito. Sa gabi, ayon sa mga lokal at iilang manlalakbay, may naririnig daw na mahiwagang tunog sa hangin, at minsan ay parang alulong ng lobo, minsan naman parang musika o iyak ng sanggol, kahit walang ibang tao sa paligid. Kaya naman dahil dito, ay tinagurian itong City of Devils. Ang lugar ay walang permanenteng naninirahan, kaya wala itong katutubong tribo na nakabase talaga rito. Gayunpaman, ang mga Uyghur na isang Turkic Muslim ethnic group sa Xinjiang, ang pinakamalapit na grupo sa rehiyon. Sila ay kilala sa pagiging resilient sa matinding klima ng disyerto, at naninirahan sa mga bayan at oasis sa gilid ng Taklamakan Desert. Marami sa kanila ang pastol o magsasaka, at may malalim na koneksyon sa kalikasan at sinaunang kultura ng Silk Road. Maraming Tsino mismo ang hindi pa nakaririnig tungkol sa Mogaicheng, dahil ito ay napakalayo mula sa mga sentrong urban, kagaya ng Beijing at Shanghai. Bukod pa dito, mahirap puntahan ang lugar, at kinakailangan ng four by four na sasakyan at kaalaman sa disyerto upang marating ito. Hindi ito isang tipikal na tourist spot, kaya nananatiling lihim ito sa karamihan. Ang pinakainteresanteng nakatotohanan tungkol sa Maogaicheng ay ang mga tunog na parang mula sa multo, na posibleng dulot ng kakaibang akustika ng lugar, kung saan ang hangin ay dumadaloy sa mga bitak ng bato, at naglilikha ng natural na sound illusions. Pero sa kabila ng siyentipikong paliwanag, marami pa rin ang naniniwalang may mga espiritu o sinaunang puwersa na naninirahan dito. Sa sobrang kakaiba nito, ginamit na rin ang lugar bilang location shoot sa ilang Chinese sci-fi at horror films. Zhongdong Cave Village. Ang Zhongdong Cave Village ay matatagpuan sa isang liblib na bahagi ng Guizhou Province, sa timog kanlurang bahagi ng China. Nakatago ito sa loob ng isang napakalaking natural na kuweba, sa mga bundok ng Xian County, at tinatayang nasa taas na mahigit isang libo't walundaang metro sa ibabaw ng dagat. Ang lugar ay mahirap marating, dahil walang kalsadang sasakyan ang dumadaan dito, kaya ang tanging paraan para makarating ay ang paglalakad sa matatarik na daan sa bundok, ng halos isang oras, mula sa pinakamalapit na baryo. Ang Zhongdong ay itinuturing na huling komunidad na naninirahan sa loob ng kuweba sa buong China, at ito ang dahilan kung bakit napakakakaiba nito. Ang mismong kuweba ay nagsisilbing tahanan ng buong komunidad. Dito matatagpuan ang mga bahay na gawa sa kahoy, paaralan, basketball court at kahit mga babuyan, at lahat ay nasa loob ng kuweba, na may natural na bubong ng bato. Ang temperatura rito ay halos pare-pareho buong taon, kaya hindi masyadong ramdam ang sobrang init o lamig, isang likas na air-conditioned na kapaligiran. Ang mga naninirahan dito ay kabilang sa Miao ethnic minority, isa sa mga lumang tribo na katutubo ng bansang China. Simple ang kanilang pamumuhay, umaasa sila sa subsistence farming, maliit na livestock, at paminsan-minsan ay tumatanggap ng tulong mula sa gobyerno o mga dayuhang bumibisita. Ang mga kabataan ay dating may paaralan sa loob ng kuweba, pero noong twenty eleven, isinara ng pamahalaan ang naturang paaralan, at inilipat sa mas urbanized na lugar, dahilan kung bakit napilitan ang ilan sa mga pamilya na lumipat. Maraming Chino mismo ang hindi pa naririnig ang tungkol sa Zhongdong Cave Village, dahil ito ay isang sobrang liblib na lugar, na wala sa mainstream media, at hindi rin ito madalas itampok sa mga karaniwang travel guide. Dagdag pa rito, maraming taon na ring hinihikayat ng gobyerno ang mga tao roon na lumipat sa mas modernong pamayanan, kaya unti-unting nawawala sa kamalayan ng mas maraming tao ang pagkakaroon ng ganitong kakaibang komunidad. Ang pinakainteresanteng katotohanan tungkol sa Zhongdong ay dahil sa kabila ng modernisasyon ng China, may komunidad pa rin piniling mamuhay sa loob ng isang kuweba, isang matibay na simbolo ng tradisyon, kakayahan ng tao na umangkop sa kalikasan, at pagkapit sa sinaunang kultura.
Cliff Village of Atuler. Ang Cliff Village of Atuler ay isang nakamamanghang komunidad na matatagpuan sa matarik na bundok ng Sichuan Province sa China, partikular sa Jiaozhou County, ng Liangshan Yi Autonomous Prefecture. Isa ito sa mga pinakamapanganib at pinaka-isolated na mga nayon sa buong mundo. Ang nayon ay literal na nasa gilid ng bangin, humigit kumulang walong daang metro ang taas mula sa lupa. Bago pa man magkaroon ng modernong access, tanging ang mga lubid, vines at matitirik na hagdang gawa sa kahoy ang daanan ng mga residente para makababa sa mababang lugar, isang napakadelikadong biyahe na ginagawa ng mga bata para lang makapasok sa eskwelahan. Dahil dito, nakilala ito bilang Cliff Village, o sa lokal na wika, na Atuler. Ang Atuler ay tirahan ng Yi ethnic minority, isang indigenous o katutubong tribo, sa bansang China. Sila ay may sarili nilang wika, kultura at tradisyon. Namumuhay sila sa simpleng paraan, umaasa sa subsistence farming, o pagtatanim at pag-aalaga ng hayop sa mga terrace, sa gilid ng bundok. Sa kabila ng makabagong panahon, marami sa kanila ay walang akses sa internet, kuryente at modernong serbisyo tulad ng ospital o merkado. Sadyang kakaiba ang lugar, hindi lamang dahil sa lokasyon, kundi dahil na rin sa pagpupursige ng mga tao rito, na manatili sa tradisyonal nilang pamumuhay. Kahit maraming Chino ang hindi alam ang Atuler, ito ay dahil napakailap ng impormasyon tungkol dito, sa loob mismo ng China. Ang mga media coverage ay bihira, at ito'y hindi gaanong pinopromote sa kanilang tourism. Ang lugar ay matagal ring hindi nabibigyan ng pansin ng gobyerno, kaya't halos parang naitago ito sa mata ng karamihan. Ngunit noong twenty sixteen, naging viral sa Chinese social media ang mga larawan ng mga batang naglalakbay pababa ng bangin gamit ang lubid, kaya't nagsimula na itong makilala sa loob at labas ng bansa. Isa sa mga pinaka-interesanteng facts tungkol sa Atuler ay noong taong dalawang libo't dalawampu, bilang bahagi ng anti-poverty program ng China, inilipat ng gobyerno ang halos lahat ng residente sa mas ligtas at modernong pabahay sa kapatagan, ngunit nanatili pa rin ang village bilang simbolo ng resilience at determinasyon ng mga Yi people. Ngayon, ginagamit na lamang ito bilang atraksyong pangkultura at paalala ng dating buhay sa bundok. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, dahil malaking tulong po ito sa aming mga YouTuber. Mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Sa isang bansang puno ng kasaysayan, misteryo at modernong kabihasnan, sino ang magsasabing may mga sulok pa rin itong tila hinango sa pelikula o sa panaginip? Mga lugar na hindi lang kakaiba sa mata, kundi may kwento ring nakabalot sa katahimikan nila. Habang ang karamihan ay busy sa syudad, may mga taong piniling manirahan sa mga lugar na hindi natin akalaing posible. Sa huli, ito ang paalala na sa laki ng mundo ay marami pa tayong hindi alam. Minsan, Ang pinakakakaibang kwento ay nasa totoong buhay. See you on our next videos.